Sa galit ni Tanggol sa mga Guerrero, aangkinin niya ang mga ari-ariang nararapat kay Marites. Samantala, habang abala naman sila Ramon, Julio at Tanggol, pinag-usapan nila ang tungkol sa mga Guerrero. Sinamantala naman ni Marites ang pagkakataong ito na hindi siya binantayan ng mga bodyguard na kung saan balak ni Marites na dayuhin ang mansyon ng mga Guerrero, bitbit ang nasabing titulo. Ngunit sa kasamang palad, dahil galit naman itong si Olivia sa pamilyang Guerrero, kaya si Marites ang napagbuntunan niya sa kanyang galit. Ang buong akala naman ni Olivia, masisindak niya itong si Marites pero hindi niya inasahan na pinatulan siya ni Marites. Nagulat naman itong si Olivia nang si Tanggol ay umalma at binantaan siya nito. Inasahan sana ni Olivia na kampihan siya ni Julio pero bigla na lang nagbago ang ihip ng hangin ni Julio nung namatay naman itong si Inigo. Iba na ang trato ni Julio dito kay Olivia. Sa puntong ito, masama na ang inisip ni Olivia sa kanyang ama. Samantala sa kabilang banda, sinamantala naman ni Pilar ang pagkakataong nagkrus ang landas nila ni Tinding, kaya't ginamit niya ang kanyang mga tauhan para sundan itong si Tinding at Alfredo para sa gayon ay matunton kaagad nila ang lungga ng dalawang matanda. Hindi nag-iingat itong si Tinding at Alfredo, kampante silang umuwi sa kanilang lungga na sa kanilang pagkaakala hindi sila nasundan. At dahil naglalayas naman itong si Erika kasama si Santino, tilang si Santino ang magligtas sa buhay ng kanyang lola. Sa kabila ng nangyaring gulo sa mansyon ng mga Montenegro, itinuloy pa rin ni Marites ang pagpunta sa mansyon ng mga Guerrero. Ang titulo sana ang bukod tanging magpapatunay ni Marites na isa siyang Guerrero, ngunit sa kasamang palad ay hindi naman niya ito nabitbit nung nag-away sila ni Olivia. Agad binalikan nila Tanggol sila Fatima sa sementeryo para iligtas ang mga ito at kumilos din ang mga tauhan ni Roberto para tsugiin ang nasabing pamilya. Sinabi ni Tanggol sa kanyang mga kaibigan, hindi lang kailangan nilang protektahan itong si Fatima kundi magagamit umano nila ito para magsalita sa mga Guerrero, sa gayon ay tuluyan nang bumagsak ang pangalan ng mga ito. Sa kasamang palad, unang nakarating sila Hippie sa nasabing sementeryo. Ngunit namataan naman siya ni Fatima. Batid ni Fatima na sila ang target ng mga ito. Nakipagtaguan sila ni Fatima kay Hippie. Maya-maya lang, nagsidatingan naman ang grupo ni Tanggol at kanilang iniligtas itong si Fatima. Ngunit sa kasamang palad ay hindi rin nakaligtas ang iba pang kasamahan ni Fatima at kasali na dito ang kanyang tatay. Nag-agawan si Tanggol at Hippie kay Fatima. Ngunit nang sila'y nagkaharap, iba ang nangyari. Tutuluyan na sana ni Tanggol itong si Hippie pero kinumbinsi naman siya ni Hippie na huwag umano siyang diduin. Dagdag pa nito, magagamit umano siya ni Tanggol laban umano sa mga Guerrero. Bagay na napag-isip-isip din ni Tanggol dahil din ito kay Divina na gagamitin umano nila itong si Hippie bilang mata umano nila sa mga Guerrero. Pero itong si Inting ay hindi kampante at wala siyang tiwala kaya't sinubukan niyang baguhin ang isip ni Tanggol.